So yes, so ayan guys, isang magandang umaga. So isang magandang umaga dahil ngayong umaga ay pumisa na yung ating pawikan na binabantayan. Ayan oh. So malapit na yan. So palabas na sila guys. Naglalim na kasi yung hukay. Ayan. So kailangan nating bantayan guys dahil baka umakyat sila ng lumabas. Ayun oh, may gumagalaw guys oh. Tingnan nyo. Tanggalin natin oh. Ayan oh, gumagalaw. Yan, yan. Yan. Ayan siya. So baka magkalat dito kaya kailangan natin bantayan para ilagay natin sa lalagyan. At pakawalan natin kapag nakalabas na sila dyan sa ilalim guys. Yan. Hintayin-hintay lang natin. Ayan, gagalaw.
Wala kang galakad?
Wala. Hindi ako ngayon.
Saan nga dito eh?
Yan, nagagalaw na sila. Ayan, gabasa na yan. So ayan guys, ito na nga, good morning. So kailangan natin itong bantayan yung bibi pawikan. So dahil pumipisa na. Ayan oh. Ayan sila oh. So yan, abang-abangan nyo guys at ibibideo natin. So pang ano na ito, pangatlo na na pang-release natin mamaya. Ayun. So ayan guys, mayroong unang lumabas. Ayan oh. Malakas na. So ganito yan sila guys. Ayan oh. Marami sila. So almost 45 to 40 days yan guys bago mapisa. So ngayon siguro ay nasa 42 43 days na sila. Ayan, pisa na lahat. Oh. So kailangan natin yan sila guys na pag malalaman niyo yan siya kapag mapipisa na. Yung buhangin dito, bumababa yan. So kanina nakita ko bumaba mga ganyan nakataas. Kaya ang ginawa ko, amat-amat ko tinanggal yung buhangin sa ibabaw. Tapos yan ang lumabas. Yan. Kasi kung hindi natin gagawin ng ganyan, yung iba kasi guys, pag napisa na sila malakas na, bubutas ng ganun kung saan saan na ano, papunta sa ilalim, ganyan. Kaya kailangan din talagang bantayan at survive. So ayan, hintay-hintay lang natin na ano, malabas sila. So ganyan yan ang ano nila guys. Oh. Buhay yan, gumagalaw yan oh. Buhay yan guys. Yan ang sinasabing napipisa sa dahan-dahan na proseso. Oh.
Yan. So bukas natin to pala pakawalan guys, bukas ng umaga natin to pakawalan. Yan oh. Oh, survival talaga sila, no. So yan na, dandahan lang yan silang gumagalaw. So mamaya maya labas na yan siya. Hintayin lang natin na ano guys, mag anuhan sila lahat. So kukunin, tatanggalin yan, ilalagay natin dito sa box. Dito natin lahat ilalagay. Ayan oh. So kasi kung hindi natin to babantayan guys, so baka pagbalik natin mamayang hapon, kalat-kalat na yan sila dito kung saan saan na sila nakakapunta rito. May paakyat, may pababa, ganun. Kaya kailangan din natin na isib at bantayan. So yan ang ating trabaho for today muna. So pasensya muna sa mga kasama natin na maintenance at dito muna. So yan na guys, amat-amat na silang lumalabas. Oh, gumagalaw na. Good morning. Hello, good morning, good morning. Gumagalaw na sila guys, oh. Lalabas na yan sila. Oh, amat-amat na talaga. Hala. Sige. Mas maganda yan guys, hintayin natin sila na sila yung lalabas bago natin kunin. Para talagang nasa tama yung kanilang pisa at paglabas. Bantayan lang natin. Ayan oh, gumagalaw.
Baba mo yan. Sige mo na yan. Okay. Oh. Akyat na. Balik, mali itakbo mo dito. Oh, oh, baka matalbog. Sige dyan. Kaya mo dyan. Yan ang pinakauna. Oh. Okay. Hindi mo doon sa kung kami nagkakyat. Baka may nagkakyat sa gilid. Una. Kaya mo. Yan ako, nagpalabas na. Ipasok mo, ikot ka. Dalawa yan, hapakan mo isa. Yan, pa mo. Umalis ka dyan. So, alis ka dyan. Hindi sa bunso. Dito kami daan, di dyan. Ayan oh. Ayan, sa parap mo, umupo ka. Hindi mag-iba ng direksyon. Dito lang. Alis ka dyan, alis ka dyan. Apakan mo ka dyan. So yan, umabot na ng tubig. Ang dami nila oh. Pabayaan mo lang, ano na yan sila. Langoy na yan sila.
Lakad na. Maglalakad, lakad, lakad na naman.
Alis ka dyan.
Lakad na naman. Uy, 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 kasama ba yan?
Ha?
Pwede mo punta doon?
Oh, baka mapakan lang doon. Ah, dito. Ang dami nila. 101 piraso yan guys, lahat. Pabayaan mo lang yun. Yan na, mga survival yan. Survival.
Ay, dalawa lang.
Ang bibilis nila sa tubig. Oh. Ilan pa yun dyan, so? Naiwan na dalawa?
Oo, babalik ang isa. Ala, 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 wag kang
Hayaan mo lang. Ya, kaya bali-balintong sila. Na. Yan na, langoy.
Tama dyan, so ah. Okay, dyan ang tubig. Tama na rin sa trabaho natin to eh. So, may pasok ka pa, so? May pasok ka? Ha? Wala kang pasok?
Wala akong pasok, practice lang.
Ha?
Wala akong pasok, practice.
Anong oras ang practice nyo?
Wala, sabi ni teacher, maaga umaga daw yung practice. Oras na ba?
Ha?
Oras na ba?
Alis ka dyan. So, ayan guys, ang naiwan ay meron pa naiwan, yung iba nandun na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 piraso pang naiwan guys. Bantayan pa natin na makapunta sila sa gitna. So hindi rin natin pwede bitaw yan doon guys. Kailangan sila talaga makapunta doon sa gitna. Ayan no. So ayan, isang napakagandang umaga sa inyong lahat. Isa na namang release ng pawikan. Sana mabuhay sila para sa dagat. So ayan na yung service namin guys oh. Naghatid na ng mga Mga staff. Yan, mabilis. So tayo dito pa tayo. Nagbabantay pa tayo ng sea turtle, maliliit. So yun guys, yan na ang kaganapan at shoutout na lang sa lahat ng viewers natin, subscribers, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Mega mega love shoutout. So shoutout nga pala guys sa lahat ng nagko-comment. So shoutout sa inyo lahat. Shoutout kila Ma'am Jo Sugaldi, Sir Yam Clemente, kila Nanay Esperanza Casas, kay Nanay Binilda, at sa lahat ng supporters ni Kalingap Coco Marti, shoutout. At sa lahat ng mga viewers, at kay Coco Marti, shoutout, kinasawang angler, sa mga Spiro natin, Spiro Fishing, mga ano natin yan. Yan, mga lahat na, buong lahat-lahat na kayo guys, hindi ko na kayo may isa-isa. Shoutout sa inyo. Isa napakagandang umaga ngayon. So yan, maga-duty pa tayo mamaya-maya guys. Hintayin lang natin na makapunta sa dagat tong mga alaga natin na to. Sea turtle.